Milan Melindo, ang fighting style ni Casimero ay pinagsamang kombinasyon nina Mayweather at Davis. Yun nga mga lods, ayon kay former world champion Milan Melindo na napakalakas ni Casimero. Maalalang naka-sparring na niya ito, kaya alam niya ang sinasabi niya. Ayon pa kay Melindo na ang fighting style ni John Riel Casimero ay pinagsamang kombinasyon nina Floyd Mayweather at Gervonta Tank Davis. Dagdag pa ni Melindo na pang welterweight ang lakas ni Casimero at ang self-confidence nito ay mala Manny Pacquiao. Napakataas din daw ang level ng IQ ni Casimero. Kaya nga kumpiyansa itong si Casimero na kahit sino ang coach niya ay tingin niya na mananalo pa rin siya. Mahusay nga talaga itong si Quadro Alas. Parang Mayweather ang depensa. Hindi basta-basta natatamaan. At ang husay pa sa timing. Kaya napupuruan niya ang kanyang kalaban.